<laughs> So, good morning. So, today is my first day morning here in Cavite. <laughs> But, but you know, magrurubing kami dito sa aking hacienda.
But <laughs>
Ay, what I what I'm trying to say is sa aking mga subdivision. <laughs> Ayan. Ayan. Ay, nakikita nyo ba yan mga yan? Sa amin yan. Sa amin yan. Nakalista lang. <laughs> Sa tubig. <laughs> So, tago natin yung ating mukha kasi baka makilala tayo ng mga pinag-uutangan ko.
<laughs> Baka sila yung may utang sa'yo.
<laughs> Kaya shade na, kaya shade na shades tayo.
<chuckles>
Saan daan? Dito? Dito?
Dun.
Eto ba'y palabas na? Ay, eto yung part ng ano, ng pastry.
Hmm. Yes.
Yes! Nalibot ko na din. Ayan. Nakita mo yung mga ano. Ang gaganda. Ang lalaki dito. Ang lalawak. Sa ano kasi, sa phase two, dikit-dikit. Dito, sa phase three, may mga space talaga. Talagang tahimik. Kumbaga sa ano, may public at may private. <laughs> Dito sa phase three is, I think is mukha siyang private kasi konti lang tao. Sa phase two is talaga namang public, ang daming tao. Gawa ng madami kasi mga boarders doon and mura yun do, ano bahay. Dito kasi sa phase three is nasa eight K pataas ang monthly doon, five plus.
Sinabi mo na lahat, ah, detail na detailed.
<laughs> Oo, naka-details yan. So, sa mga gusto mag-inquire, just call me.
<chuckles>
<laughs> Na meron tayo commission. <laughs>
<laughs>
So, ayan. And then, naghahanap kami ng van. Baka may interest dyan magsasabi. Just call me. I need today, tomorrow, and now.
<laughs> Today na nga, now pa.
<laughs> Ano daw? <laughs>
Dun tayo.
In Korea, Chigung and Onul. Eh, kala ko ikot muna tayo dun. Libot.
Wala na diyan.
Ano gagawin natin din eh?
Badminton.
Mag-ikot muna tayo para di mainit.
Layo yun.
Punta muna tayo sa blue bago tayo pawisan. Na.
Badminton, oo.
Iwan muna natin dyan to. Badminton mo.
Ah, 'di na lang ako, um <chuckles>
Ay, <laughs> huwag mo makita itsura mo. Huwag magalit. Kunyari, bait ka. <laughs>
<laughs> Mabait ako.
Bait siya, may saltik.
<laughs>
<laughs> Hindi ko, pag may saltik, hindi pa nakakainom ng gamot. <laughs>
<laughs>
Uh, so, guys, baka naman yung mga patingin-tingin dyan, paki-likes and subscribes naman tong sis ko. <laughs> Para um, lagi kayong updated sa aming mga vlogs, <laughs> sa aming mga video. Ayan. Oh, sa mga gustong umano dyan, meron nga pala kami paupahan. Mag-rent na kayo sa amin, mura na at maganda at malinis pa. Oh. Pasok mga suki. <laughs> Presyo Divisoria. Sampu, oy, hindi yung presyo Divisoria or ano, um, ano yun, talagang high quality. <laughs> Dinaan ko lang sa kanta. So coming back, so coming back. Ay, ang ganda naman nito, oh. Pakita mo yan, yan.
Ayun.
Soon to be.
<laughs>
<laughs> Annyeonghaseyo. Good morning po.
Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Ne. Annyeonghaseyo, it means good morning. Ay, hindi makabiyakap na yakap. <laughs> Parang nahihirapan na siya. Good morning, good morning, I love you.
<laughs>
<laughs> Nabuang na.
Taas ng energy.
Ay, i-send mo sa akin yan na mukhang maganda. I- i-ano ko din yan sa, ano ko, sa akin YouTube channel. Kala mo ikaw, ako din, <laughs> sayang yung pagpuputak ko.
<laughs>
<laughs> So, ayan, nakikita niyo na ba yan? Ayan yung hacienda namin sa labas ng subdivision. And this is the phase two. Yan yung likod ng phase two. And then later on, pupunta tayo dyan. Tsaka man, tsaka man is wait. Gano'n daw, taray.
O, dito.
<laughs> Ay, ayan. So,
O, go ate.
so for today, you know naman is, ayan yung aking hacienda. Papunta tayo sa, nasa hacienda.
<laughs>
<laughs> And then, later on, pupunta tayo sa aking market. And, mark, ililu, iikot pa or iluruti kayo. Ang tawag doon? Um, irurubing. Dito sa Lavanya, Cavite.
Ate, matchy-matchy pala, no? Yung damit mo Nike, yung sombrero mo Nike, tas black.
Ay, oo nga no.
Tapos, yung shade mo pink, tas yung shirt mo pink. No, galing ka, no?
Oo nga no. So, gusto mo bang i-reveal natin ang mukha ni Inday? <laughs>
<laughs> Ay. <laughs>
Na-excite na ako.
Wala na akong masabi pa.
<laughs> Stop na.
Parang kailan lang ang mga pangarap kay hirap abutin.
Mga pangarap ko'y hirap abutin.
Ngunit sa Korea, <laughs> ako'y nadangka at lilipas rin ako. Ngunit mayroong awitin, ingatan. Uy, nakikita mo ba yun? Yung third floor na yun. <laughs> Back to.